Sigawan ng itong vlog na to, kailangan may sapaw na may tugtog. Bagong kaibigan, dito lang po yan matatagpuan sa Bato, CamSur. Ayan po mga kakusina, bali si Kusina po ay katapos lang po maglaba. At ito po yung kaganapan na pagkatapos niya ng laba at siyempre dala na yung kanyang lahat na damit. Sa kanyang lahat na damit po yan yung dala-dala niya.
Wow!
At ayan po yung kanyang bagong kaibigan, dito lang po yan. Di ba? At pasensya na kayo mga kakusina. Kasi gawa ng itong vlog na to, kailangan may sapaw na may tugtog kasi baka maka-copyright. Ayan. Di ba? Pag mabait ka na tao, marami ka kaagad makaibigan. Di ba? Pag babae, kaibigan. Pero pag lalaki, kaibigan. Ah, di ba? Ah. So, bali, ayan po yung kaganapan dito sa Bato, CamSur na hindi inaasahang pangyayari. Ayun nga, bagong kaibigan ni Kusina dito sa Bato, CamSur. Di ba? Oh. Ayan. Yung mga short ni Karotman
Ingon mo ako alam ni.
ay nasampay na din po. Oh, di ba? Oh. De, adan. De, adan, adan, adan. De, adan, adan. Oh, kanding. Wala na?
Meron pa. Oh, ino, dami pa. Oh. Tanggalan nga yung PC kaya nga.
Bakit? Para nilaban mo yung nilabhan ko na, hindi. Ito, hindi wag ko pa ni masulob.
Ay, ikaw nagpadasok na sa kulay green. Ingon nimo tanan na nasa kulay green. Oh, mao na to tanan.
Ang dito sa kulay green dito labunon.
Wala ka. Ay, di ba ganito ingon mo?
Ang nakabitay lang, ang una ko, ang katong mga pansulob na ako pagtrabaho, to sa green ako butang kay di na pwede kumuha sa bag. Ang nasa gawas mo di labunon, nakatong
Wala ka suri ka.
Hala, hasta tong purol nga pula oh. Hasta niyo ako pa ni. Hala, ako pa ni mga sulob niyo.
Kini. Wa ko na mga sulob. Ayan po. At napaka sipag talaga ni Kusina kasi gawa ng yung mga hindi ko pa nasuot.
Pati yung nilabas. Ang paliwanag kasi, sabi mo kasi,
Nakita ka ba sa vlog ko na may suot ako na ganyan na short? Yung kulay pula, simula pagpunta natin dito, wala.
Wala ka naman.
Yung beer crabs, team beer crabs na short, nakita mo, hindi ko pa nasuot. Yung sando na itim, hindi ko pa nasuot. Marami pa yan dyan. Pati itong itim na damit, hindi ko pa ito nasuot.
Kain mo, ito mo na, imo man ang ano oh.
Ang,
Imo man ang sandok isuot pa na nimo.
ako ka na, day.
Ah, ikaw malimutin. <laughs>
Halak ka, kawawa Kusina.
Di okay lang na. Di ba ka ganina eh, walay magbaho ng ano ko.
Kaya pala nagtanong ka kung kasya dito yung nilalabahan mo kasi yung hindi ko pa nasuot, nilabahan mo na.
Oh. Di ba very good? Perfect.
Hindi ko pa nasuot.
Di ba perfect?
Halak ka. Ayan po mga Ortman at ayan po yung ano. Ayan. Isang angels po ni Kuya Nuli. Ayan, diba?
Kasama natin nagsampay, nagtulong kami.
Di lang eh. Ayun mo kamera.
Pagsampay. Baka di maabot.
Sama kasi na tapos na tayo magsampay. At ayun yung kasama natin pagsampay. Alright, let's go. Di ba, very good? So yun na mga kusina at mag-aakot daw si Jamila. Jamela. Pag-aakot ka na naman! Ja. Wawa. Kawawa naman.
Maghahakot na naman.
<laughs> Maghahakot na naman si Jamela.
Oo.
Ang katapusan?
Anong katapos ng hakot?
Hanggat hindi pa tapos.
Oo nga.
<laughs> Ay, apat-apat.
Tignan natin. Ay, magaan.
Dagdagan mo daw. <laughs> Kanina, ilan pala yung dala mo kanina? Ah, naghakot ka na kanina pa?
Ngayon pala.
Ah, ngayon pala. Anim.
Kailangan natin. Okay na to. Talaga.
Tara.
Ay, magaan talaga.
Oh.
Gusto ko mabigat.
Ay, sakayan natin.
<laughs> Bumaktot ka sa akin. <laughs> Hindi kaya ito mahulog.
Try. Try. Tapos nagsunod lang ako. Di, mayroon palang pang ano eh.
Ayan.
Ang dami-dami pa palang ano. Meron naman palang pantali. Hindi. Sa ilalim mo dapat yun inano. Daan.
Mamaya.
Malalaglag na yun eh.
Ayan, tiwala lang. Sabi ni Kuya Noli, tiwala lang.
Tiwala lang. Oh, yun nga naman. Tiwala lang.
Ay, ang gaan naman.
Sakayan nga sabi.
Ay, may ano.
Laglag. J. Jam, malalaglag yung isa.
Sarado ako.
Sa inyong hinakot ni Jame. Hakot na naman siya kahapon yung hinakot. Ano, oh, buhangin. Hala! Yan, may baka sa daanan. Oh, siyang ligaya. Yan si Jami.
Let's G.
Let's go.
Ilan lahat ang kukunin mo? Ay, madami.
Dami?
Madami.
Madami.
Huwag na ah. Ay, kasi sampu, sampu.
Sampu-sampu yung karga mo. Ayan. Balik na doon.
Yung anak ni Ate Bidang. Kagani muna ko. May bakaw niya na ko muna.
Baka?
Tumakbo din eh.
Para hindi sayang yung oras.
Sabagay. Talian mo na. Ayun. Tanggalin mo muna yung tali. Ito. Oh. Ang tinatanggal yung tali. Dito. Di yan pantay. Dapat dito talaga. Ang dami pang hahakutin si Jami. Ano?
Madali lang.
Yung kahapon. Ah, meron pa pala nga.
Hindi na lang yan.
Meron pa naman dun buhangin. So, yan. Ganyan. Sampo-sampo yung ano. Siyam. Siyam yun ata yung ano mo kaganina.
Six. Seven lang. Four, seven. Mga kusina, naghahakot si Jami at ay, nauna ako.
Sa lahat po.
Sa lahat.
Magpapabahay, kunin niyo po ako.
Ng labor. <laughs> So, ayan, magtatrabaho ng ano, labor si Jami. Kaya kailangan nyo na ng labor. Nandito lang si Jami.
Pang-allowance lang po.
<laughs> Ayan. So, nauna tayo. Binibilisan niya din eh. Lakas ng ano eh.
Para hindi sayang yung oras.
Oh.
Para makabilis tayo sa
Ako mauna. <laughs> Ayan si Jami. Pangalawang hakot.
Laman, matibay.
Ayun. Magja-jogging pa bukas, Jami.
Ha?
Jogging pa bukas.
Oo.
<laughs> Sabi ko kay Ate Bidang hindi na matuloy.
Yan matutuloy.
Sabi ko nga hindi na matuloy. <laughs> Sinisipon siya.
Tignan mo. Oh, di ba?
Ayan.
Safe! Toto, yun.
Ayun.